Tayong isda dito. Ano tawag sa inyo nito guys na isda? Ayan o. So napalinisan ko na siya. Paalis ko na yung pinakahasang niya guys. So ayan guys oh. Ano ba tawag sa inyo niya isda na yan? Tawagin sa amin ito danggit. Ayan guys. So ayan guys yung isda na yan oh. So lulutuin natin siya sa isang sinigang sa ano, kalamansi guys. So comment comment lang kayo guys kung anong tawag niyo diyan sa isda na yan at kung anong luto ang masarap nito guys. Ayan oh. Dilaw yung dito guys sa uh, may buntot niya. Ayan. So ayan guys oh. Comment kayo guys kung anong lutong masarap dito sa isda na yan guys. Ayan oh. Taba guys oh. So yun guys, ito na yung isda natin na sisigang. Sisigang natin sa kalamansi guys. Ayan oh. So ito yung pansasahog natin. Meron tayong talbos ng kamote guys. May tatlong okra, isang siling haba na panigang. So isang kamatis, saka yung sibuyas guys. Ayan. Yan guys yung pansasahog natin na gulay. Ayan mga mixing. So ito yung isda na danggit na iluluto natin ngayon, sinigang na danggit guys. Ayan, comment comment lang kayo guys kung anong masarap na luto sa inyo nito guys. Oh. So tara guys, lutuin na natin. So yun guys, lalagay na natin ang kamatis. Lalagyan na natin siya ng kamatis. Ayan, lalagyan na natin ng sabaw niya guys, tubig. Ayan. So lalagyan na natin yung kamatis niya, nag-iisang kamatis guys. So lalagyan natin ng sibuyas, lagyan na natin siya para maisama na natin sa pagpakulo ng tubig guys. Pasensya na kayo guys, medyo maingay yung dalawa na kasama ko. So ilagay na natin tong sili guys, putulin na natin yan. So tara guys, saing na natin siya. Dahil sa rice cooker natin isasaing siya guys. So tara. So ito guys. So ito na guys yung sasaing natin. Lalagyan natin ng sa rice cooker, saing na natin siya guys. Ayan. Ayan. So saksak na natin siya guys. Ayan. So maghihintay tayo kumulo yan guys. Yan guys, titingnan na natin kung kumukulo na siya. Yun guys, kumukulo na yan oh. So dahil kumulo na siya guys, lagay na natin yung isda. Ayan, na tatlong piraso guys. So ilagay na natin siya guys. Kamayin na natin to guys.
Ayan. Lagay na natin yung ano dahil kumulo na. Malapit nang maluto din yan guys. Ayan. Lagay na natin ito lahat guys na isda. Ayan. Sarap niyan guys. Sariwang sariwa pa yung isda natin. No? Ayan guys, so nilagay na natin yung isda. So yan guys, nalagay na natin tong isda na to. Ayusin lang natin guys para maluto pare ano lahat. Ayan, lubog natin siya. Ayan. Ayan guys, oh. So takpan natin ulit siya guys para kumulo ulit. Ayan. Para pag kumulo, ito ilalagay na natin, susunod na natin siya guys, yung gulay na yung dalawa. So hintayin natin ulit kumulo guys. So yung guys, habang hinihintay natin kumulo yon, maghuhugas na tayo ng kalamansi na ilalagay natin doon, ang paasim. So ito guys, hugasan na natin at mapiga na natin siya guys. Yun ang ilalagay natin doon, pampaasim guys, yung kalamansi na to. So hiwain na natin siya guys. Hmm? So pipiga na natin siya guys. Alisin na natin yung pinakakatas niya. Ayan. Hmm. Kaya natin dyan. Mas masarap yung maasim. Ayan guys. So alisin natin yan guys yung buto niya para mapait kasi yung buto niya. Ayan. Mapait yung buto na yan pag nakain nyo guys. Hmm. Ayan guys. Guys, titingnan na natin kung kumukulo na siya. Ayan, nilagay na natin yung isda. So ayan guys, so kumulo na siya. Ayan. Ayan guys, oh. So lalagay na natin yung gulay. Ayan. Sama na natin tong okra na tatlo guys. Then lagay na natin tong Talbos ng kamote. Ayan guys. Makainin ba kayo ng talbos ng kamote guys? Ayan. So ayan guys, oh. Yan yung ano natin, ulam natin ngayong tanghali guys. Ayan oh. Kumakain din ba kayo ng ganitong luto guys? Ayan oh. Hmm? Sarap nito. Bango guys. Ang bango. Lutong probinsya to guys. So ayan, sarap niyan guys. Oh. So yun guys, ayan, nalagay na natin yung talbos ng kamote, then yung okra. Then hindi natin ulit kumulo. Takpan natin ulit siya guys. Ayan, maghintay tayo mga ilang minuto para pag kumulo, ilagay na natin yung pinaka kalamansi niya guys. Ayan. Guys, lalagay na natin tong kalamansi. Kumukulo na. Guys, oh. Ito na yung sabaw guys. So titikman na natin siya. Ayan, mapulang-pula guys yung sabaw niya oh. Ayan oh. Yan. Yan guys oh. So titikman na natin siya guys. So ito guys. So titikman na natin to guys, yung ano natin, yung linuto natin, yung sabaw. Ayan, umuusok guys oh. So tikman na natin guys kung okay na. Sarap guys, tsamba na naman mga kamixing. Suwabe guys. Sariwa-sariwa yung isda na danggit. Sarap. So yun lang mga kamixing. Bye bye mga kamixing.